Hinila ko dito 'to, may lumagotok, grabe ang sakit, hindi ako nakagalaw.
Mm. May lumagutok sa ribs mo.
Oo, tapos
Ginanyan mo, pinilit mong ganyanin.
hindi, kasi dati kong ginagawa yun, nag-e-exercise ako, eh.
Baka naman mali yung ano mo, mali yung position mo. Baka naman nakalihis ka ng konti.
Hindi ginawa hindi, nakahiga ako, naka-straight ako, oo.
Ah, nakahiga.
Eh, tinuro ko dun sa manugang ko kung ano yung pinagawa mo sa anak ko.
Mm.
Kasi anak ko yung si Joanne, yung sumunod dun sa yung naka-yellow gold ba yun?
Mm.
Andiyan, si Joanne.
Hindi ko matandaan yun, ma'am, eh.
Matatandaan mo, nandun.
Marami.
At minostra ko doon sa anak, manugang ko kung paano yung exercise na ginagawa kay Joanne.
Mm.
Sabi ko, ganito lang daw gagawin eh. Tapos yan, inipit. Tapos hinila, papunta rito. May tumunog ako. Sabi ko, Rico, ang lakas talaga ng tunog. Para bang, ang sakit.
Ano mo?
Sabi ng manugang ko, ma, huwag ka munang gumalaw. Steady ka lang dyan. Baka tinamaan yung pancreas mo.
Mm.
Sabi niya ganyan.
Mm, naipit.
Kasi ang sakit eh. Parang may tinamaan daw. Ang sakit talaga, grabe. Eh, palibasa, naka-schedule kami pumunta rito na sumunod na ano, balik.
Mm.
Ay, hindi ako nakasama. Yung ano, yung manugang ko sumama, dalawa sila eh.
Mm.
Yung napatay ng kamay sa bakal sa tricycle. Naalala mo na.
Mm.
Yun yun, magkasama sila, yung manugang ko tsaka yung anak ko. Ano yun, hindi ako nakasama, dapat yun, ano na ako nang papahilot.
Mm.
Eh, yung manugang ko, nasubsob sa tricycle, ito napaitay niya doon sa may bakal, talagang na-violate siya, sumakit dito, hanggang dito.
Maga.
Ayun, ininda ko. Tapos ginawa ko, punta ko Medical City.
Oh, saan yung x-ray mo?
X-ray.
Tingnan ko.
Wala naman. Eh, naiwan ko, hindi ko nadala. Sorry.
Pagka ganon, ulit ah. Kunyari may mga x-ray kayo, tinatamad kayong dalhin kasi malapad.
Oo.
Picturean nyo lang. Ang mahalaga ma-picture.
Oo nga eh. Yung namang result, hindi naman binigay sa akin ng ano, papel.
Kasi, film.
Hindi, result na ng papel, hindi na yung film.
Ah, impression.
Oo, yung ano na talaga. Oo, eh, hindi ko nadala.
Ano nakalagay?
Wala nga, walang fracture. Ay, syempre, nung mangyari yan, may mga namanid nga dito sa ganto ko, pati nga dito sa kami. <laughs> Sabi ko, naapekto niya ata yung mga buto ko. Tsaka hindi, di ba meron akong scoliosis.
Sige, i-reset na lang natin. Kaya nga medyo malaking dito mo, napansin ko eh.
Ayan o. Oo, yan. Hindi, meron talaga.
Ayan oh.
Ayan o, di ba? Kita mo.
Sa akin po, okay naman po yung ano ko.
Ayan o. Kita mo yan? Matagal na yan.
Ayun o, medyo ano nga dito.
Pero hindi yan kumikirot. Hindi naman.
Hindi, ito yan. Inborn kasi yan.
Oo.
Upo ka.
Hindi, hindi inborn.
Huwag lang kayong mag...
Grade 3 ba ako nung magbuhat ako?
Ganito yan. Explain ko sa inyo ah. Inborn yan. Alam mo bakit?
Ah.
Pag bata pa ang tao, hindi pa lumalabas. Pero pag baby pa, hihintayin pang gumula ng konti, mga 7 years old, 8 years old.
Mm. Saka nag-ano.
Yan. Siyempre, doon ka na tumatangkad eh, lumalaki ka na.
Nung nagbuhat ako, ano yung balde?
Doon mo makikita na
Mantika, tubig. Nag-ano ko, nagpingga ko. Wala kaming tubig nun eh. <laughs> Sumasama ko sa tatay ko. Tag-iisa kaming pingga. Puno-puno yung tubig <laughs> doon. Ilang taon ako nun? 9 ba? 9 years old.
Yan na, doon na nag-trigger lalo.
Ayun. Oo. 3 araw ako nilagnat nun. Tapos nawala na.
Kasi bigla kasing ano yun.
Tapos nawala na. Tuloy-tuloy pa rin ang igib ko ng tubig. Pero magana yung likod ko.
Hindi ano natin, ano yan, pinatitigas lang yung ano mo, yung disc.
Oo.
Kasi pag bata pa tayo at nakalis yung ano, tas nabigatan, siyempre mas magki-curve siya, mas mag-ano.
Oo.
Tanggalin niyo muna ito, mami.
Ay, oo. Sorry.
Okay.
Tanggalin ko rin mask ko. Wag na.
O sige. Kayo bahala. O.
Kaya lang, masyado maamoy eh. Wag na. Maamoy yung pau. Hindi kasi meron <laughs> akong ano eh.
<laughs> Ako na ano ko eh.
Sarap nga eh.
Masarap nga, kaya lang may allergy ako eh.
Na ano ako, na-relief ako sa pau.
Ah, okay.
Ay, masarap.
Relax.
Sarap. Sarap. Ano naman, sanay naman ako mag-exercise.
Tayo kayo.
Ah, kaya lang, ang tagal kong natigil. 4 na buwan.
Okay, shoot mo.
Ganyan.
Babanatin natin yung likod mo.
Okay.
Relax lang. Sabog.
Walang tunog. <laughs> Walang tunog.
Meron.
Meron ba? Narinig mo?
Na, hindi mo naramdaman. Tok!
Hindi eh.
Higa kang patihaya.
Sanay na ako ng <laughs> lumalago.
Sanay ka na kasi lumalaw.
Hindi kasi nag-exercise talaga ako. Natigil ako ng 4 na buwan.
Okay, dito tayo muna.
Nag-ano pa ako.
Bakit po minsan hindi nagpapantay yung paa niyo, ano? Ibig sabihin ano, may
Pag nagkaroon ng changes sa disc, yan.
Ay, oo nga pala.
Possible na ano, lumis, lalo sa L4, L5. Pag nagbago ang height ng disc, magbabago yun. Kasi yung pelvic.
yung bigat, oh.
Susunod yun sa pelvic. Siyempre, pag gumalaw ang pelvic, nasira yung disc dito, napirat dito, didiinan mo yun.
Ayan, yung paa niya daw isa, napansin niya, mahaba yung isa.
Tagilid ka.
Sabi niya.
Pag ganito.
Paharap dito, harap dito.
Ano yung mas malaki? Pag ganito muna.
Ito ang malaki.
O dito, dito, dito. Yan. Sa disc, nagkakaroon ng problem sa disc.
Mm.
Pag nagka-problem doon, yan, possible na magkaroon din ng changes sa haba ng kabilang side. Paa. Minsan pag masakit na masakit yung balakang natin, gagawin tayo maglakad, oh.
Oo.
Ito, nakatagilid tayo.
<laughs>
Ayaw natin maipit dito. Naranasan mo na yung pag magbibrief ka, eh, parang may nakakalso dito.
Ayun na, sabi niya nga hindi siya
Hindi mo
Oo nga, yun nga yun.
nakapag-brief.
maabot.
Sabi niya hindi daw siya nakapag-brief nun.
Ayun oh, dami.
Naranasan ko rin yun eh.
Sarap. Ay, ang ginhawa.
Dapa ka.
<chuckles> Wow. Wala pala. Hindi ko to binutas, ha?
Butas talaga yan.
<laughs> Shootan pala ng ulo, no?
Pag wala kasing butas, nakakangawit sa leeg.
Oo, mahirap.
Oo.
Mahirap mag side view.
Ayan ang wala.
Okay, relax mo na ha.
Okay.
Yan, laglag mo lang katawan mo. Yan, sige.
Pag ganyan, ano, master, yung mga may scoliosis, ano yan, di ba?
Relax lang.
Series of ano yan, di ba? Adjustment din ang ano yan para ma-correct.
Ito, hindi na kayang i-correct to. Itong gantong edad.
Oh, 58 na ako eh.
Wala nang ano.
Kasi ano na, brittle na ano nila, yung mga buto nila.
Reliefness na lang to. Correct. Isa rin yung sa ano. Siyempre, pagka mas maganda magpapaano ka, yung hindi ka pa tapos lumaki.
Ah, yung parang ano pa lang.
Teens ka pa lang.
Dapat kino-correct na.
Oo. Mababago na lang to ng konti. Kunyari, sabihin na natin 20 degrees. Possible na maging 15 degrees, 12 degrees.
Pero hindi na yung mapapantay.
Pero yung 0-0, wala pa nakakagawa nun. Operation. Kahit yung operation, di nagpe-perfect eh.
Mm. Nakakita ko na sa YouTube eh. Yung opera, grabe. Parang sakit niya.
Tulog ka naman nun eh. Pero pagka <laughs> one miss dun, paralisado ka rin dun. Nung sa akin, nung pipirma ka talaga ng waiver.
Mm.
Kahit anong gagawin sa'yo, pipirma ka ng waiver. Oy.
Tatanggalin ko yung bra ko.
Hindi na.
Kay Sotto eh, no?
7-1 si Sakai. Ihaya ka ma'am. Relax yung balakang.
Balakang.
Okay.
Sige po. Baba niyo na po.
Yan. Binati natin yung likod nyo. Okay, relax lang. Inhale. Exhale. Ilan yun, no?
Ilan po ito, mami?
Okay, dyan ka lang muna. Higa ka lang dyan. Ganito mag-stretch, oh. Di ba nakikita nyo? Nakikita nyo yung ginagawa ko? Tanggalin mo yung kamay mo.
Wow, ang sarap.
Ganyan lang, oh. Oh. Baka naman kasi pinakabaon mo yung ano mo, tumama sa ribs mo.
Ganon, ganyan talaga.
Ah,
Ang sarap.
Ganyan lang, oh. Ang mahalaga, mapapansin mo na bibinat na yung sa muscle mo sa puwet.
Tsaka, oo.
Ganyan lang, oh. Diba? I-sway mo ng konti para yung strap naman sa ganun.
Oo. Ako, ang, ano ko lang kasi, <laughs> palakas talaga ng ano ko, lagapak talaga. Grabe ito, itong lumagapak.
Binaon mo kasi ng todo eh.
Talagang sabi ng manugang ko, "Ma, steady ka lang, huwag kang gumalaw."
Ayan, oo. Ang mahalaga, naiinat na siya. Hindi mo kailangan pakaano. Pag nararamdaman mo naiinat na, okay na yun. Sapat na yun. Yun lang naman kailangan, stretching.
Ang stretching naman ginagawa ko, yoyo ko katulad yung pinagawa mo.
O yung parang ano.
Batak talaga. Hindi, batak talaga. Tapos nakabukaka ako, talagang ramdam ko yung mga hila talaga.
O yun, tapos magpamassage kayo.
Magaan. Magaan talaga. Nahinto lang talaga ako ng 4 na buwan. Mas marami pang masakit sa anak ko kaysa sa katawan ko eh. Pagka nakita mo yung video,
Pampabata kasi yung stretching. Pag napapawisan tayo day by day,
pagka nakita mo yung anak ko, sasabi mo, ay oo nga, ito nga yung ano, lumbar 3, lumbar 4, <laughs> lumbar 5.
Master, ilang ano advisable na ano sa isang
A coconut nut is a giant nut.
oh, check mo.
Paano?
Check mo yung galaw mo kung gaano kasarap yung ano.
Nararamdaman ko yung sarap ng pau. <laughs> Hindi kasi, yung katawan ko talaga sanay sa exercise eh, kaya,
Oh, very good. Tuloy-tuloy mo lang. Huwag mo nang gawin yung sagad na sagad. Hanggang ano lang kasi nga, oh.
oo, ganyan. Abot ko pa nga yan eh, oo, madali eh, kasi nga nag-e-exercise ako, oo.
Oo.
<laughs> Basta, hindi, kasi nga nag-aral ako sa TESDA, edi, yan oo, oo, tapos nagaganyan ako, nagaganyan ako.
Huwag mo nang ihinto. Bumalik ka ulit. 4 months ka na huminto eh. Very good.
Ano na,
Okay? Ganun lang. Huwag ka nang maliligo today.